Yun mga Abel, good morning, good morning, good morning. Anong oras na? Ayan oh. 5 ano? 5:40. So ito. So, nintay ko lang lumiwanag ngayon. Ito nakita ko mga Abel oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Patay. Patay tayo dyan. Yari tayo. Ayan. Hindi ko siya pwedeng ipakita sa video kasi ma-violation tayo ni ano ni YouTube o ni page. Ayan oh. Kita nyo yung nirecover natin kahapon. Ayan na, nangyari sa kanya, natuluyan na talaga. Wala na. Wala na yung live natin. Yari na tayo, wala na talaga. Ay, napakahirap nito. Kung ano yung ginawa natin, walang nangyari. Sayang. Sayang na sayang. So tatanggalin na nga lang natin yan at hindi naman natin pwede pakita sa video mga kabel. Yun mga kabel, good afternoon, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. At anong oras na ba ngayon? 5:40 na ng hapon. So yun mga kabel, i-update ako sa inyo. May papakita ko sa inyong ibon. Yung si Johnson President. Kahapon, di ba, hindi ko na video siya na kumakain. Ito, papakita ko sa inyo. So ayan mga kabel, update ko kayo. Ayan o. Andyan siya ngayon. Medyo nakikikain na siya. Okay na, okay na. Ay, thank you Lord. Yan yung pinakamasaklap sa nangyayari sa atin. Pagka last lap o kaya ano, kung sino pa yung ibon natin na iniingatan, siya pa yung madadali sa ano, madadali sa laban. No? Pero as of now, medyo naging okay-okay siya nung binigyan ko siya nung probiotic na pambata, tapos binigyan ko pa siya ng pure honeybee. Ayan, no? Alright na. So update ko kayo bukas. Alright. So yan mga kabel, nakita nyo, kumain yung ibon natin. Nakituka pa siya. Kaso nga lang, nung gabi, hinawaan ko siya, namamalo pa. Then, paggising ko ng umaga, yun, ang nadatnan natin is eto, papakita ko sa inyo. Ayan. So yun nga, nangyari nga sa atin mga Abel. Kinalulungkot ko, si Johnson President ay pumanaw na. Ayan. Ayan, ayun oh. Hindi na lang natin pwedeng ilapit ng masyado sa atin dahil baka ma-violation tayo ni YouTube o kaya ni Meta. So yun, ayun siya, makikita nyo na lang na. Yun, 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 yun. Yan. Pakita ko na lang sa camera, o sa ano, sa dyan. May picture naman tayo dyan, yan. So yun, wala tayong magagawa. Ganun talaga. Akala ko naka-recover na siya. So, marami nagko-comment. Ipinost ko siya sa aking Facebook page. Ang sinasabi is, Nakainom ng insecticide sa palayan. Pwede yun kasi possible yun eh. Kasi stress yung ibon eh. Rumoronda pa yung mga ibon natin yun. Yun no, rumoronda pa. Ganitong oras, yan. So yun nga mga Abel, kinalulungkot ko, ayan, kitang-kita nyo mga Abel. So yun, pagising ko kanina talagang hanggang ngayon hindi ako maka-get over <laughs> dahil sa nangyari sa kanya. Kasi live siya ng Patibayan, ng club, Patibayan, Area Patibayan, Superset, Young Bird, KO 300, 5L, ano pa ba? Yun, ano pa bang nakategorya sa kanya? So hindi ko pa masyado maalala yung ibang kategorya eh. So All Bird naglaro din naman siya kaso nabutas nga siya ng first lap kasi malapit at sobrang hard race din nun. Kasi ang bitaw lang namin nun is Pugo ba yun? Pugo San Fernando. So yun, ang nangyari sa atin, yun nga, kinalulungkot ko, yun, nabutas yung ibon natin na yun. Sa Young Bird naman, is, yung speed niya is 1,070. Then yun nga, nung Candon is 871. Tapos ngayon, yun nga, kinalulungkot ko, pumanaw na siya. So yun, wala tayong magagawa. So yun, doon po sa mga nagko-comment sa akin sa YouTube ko, kung ano daw na pinainom ko sa ibon ko, yun nga po sinasabi ko, probiotic po yun. Itanong nyo po sa generic or sa pharmacy, pang-probiotic ng pambata, liquid po yun. Yun po yung binibigay ko kasi sa anak ko po kasi medyo ano siya, binigyan namin nung bata siya ng probiotic, effective na effective sa kanya. Siguro mga twice o thrice ko siyang nabigyan. Okay na okay. So sa ibon, sinubukan ko lang naman kasi nga sabi ko baka po pwede yung probiotic. Basta probiotic po yun. Tanong nyo lang po sa generic. Yung probiotic natin na ano, na pang baby or pambata, siguro mga 6 to 7 months old ata yun. Pwede na yun. So yun, hindi naman ako nagdadamot sa ano, sa gamot na ginagamit ko. So yun, tapos nagbigay ako ng molasses, yun nga. O honeybee, niringgilya o 3 ml. O pwede rin naman 1 ml lang. Kasi siya napapansin ko medyo stress talaga siya. Kaya ginawa kong 3 ml. Yun nga lang talaga. Siguro nag-trigger yung ano niya, yung poison niya sa katawan. Kasi gawa binigyan natin siya. Kasi nung pagdating niya naman, meron naman siyang ininom na molasses eh sa tubig eh. Pero sigurado, Ang palagay ko, nung kasalukuyan na Candon, Ilocos Sur kami noon, malapit pa lang siya doon, bumaba siguro, nakainom na. Tas, kasi pagdating naman dito, wala na siyang laman sa dibdib eh. Pero makikita ko sa kanya, nung hapon, parang stress pa siya, gumaganon yung balahibo niya. Tumatayo, tumatayo yung balahibo niya dito. Tumatayo na pabaganon. Sabi ko, ay delikado to, ano nangyari? Kasi yung mga ibon ko, usually kasi pagka dumating sila, recover kagad yung ibon ko. Basta pag nakainom ng ihi ng palakang may kulugo. So yun, super effective nun sa mga ibon ko. Subok na subok na yun sa mga ibon ko pagka darating galing karera. Lalo't kahit na Tacloban pa siya o ano, basta kahit long distance siya, yun lang pinapainom ko. Super effective naman sa ibon ko, kaya hindi ako nagbabago ng sistema pagdating ng ibon ko. Kasi ano yun eh, ano siya, may molasses na siya, tapos yung ihi ng palaka ko, may cleansing na siya, na may vitamin siya na pre-probiotic, yan. So kaya pag uminom yung ibon ko, totally talaga, makikleansing na siya. Tapos yung sugar naman, syempre 'di ba pagka tumakbo, naglaro tayo ng basketball, subukan natin kumain ng medyo matamis lang, bumabalik agad yung lakas natin. Ganon din yung mga ibon natin. So, ganon talaga, hanggang ganon na lang talaga si Jansen President. So, ang gagawin na lang natin, yung kapatid niya dyan, yan, nalipad dyan, yan. Yung kapatid niya, this June, ilalaban na lang natin mga kabel. So, yun. So, wala tayong magagawa sa ganyan mga kabel. Tanggapin natin ang katotohanan. Part of the race. Maraming problema ang dumarating pagkarera. Nandiyan na yung going light, adeno. So, hindi natin maiwasan yan. Tapat ano lang, tiyempo-tiyempo yan. Tapat-tapat lang yan. So, dati naman, hindi tayo tinatamaan ng ganyan. Ngayon, tinamaan naman tayo. So, yun. Ay, nangyari na rin pala sa akin yan dati nung contender akong first nga ba? Oh, first overall champion ako ng PBFRC ng Norte. Number 1 yung ibon ko, contender. Pero, pagdating niya ng nakatop siya ng Santa Ana, Cagayan. Dumating din siya linggo ng hapon. Cut off na siya ng siguro mga 5 o 5:30 dumating siya. Tapos, kinabukasan, nakaupo na lang siya. Nakaupo na lang siya sa pugad niya. Doon na lang siya kumakain, doon na lang siya umiinom ng tubig. Hanggang 3 araw. Pagkatapos, dead. Wala rin. Ganun din. So, yun din. Nakainom din yun na insecticide sa palayan. So, yun.
Alam naman natin ang gagawin natin pagka alam natin pag umuwi yung ibon, malaki yung butche, pinasusuka ko talaga yun, pasusukain ko. Tapos bibigyan ko siya ng metronidazole ng pampatak o kaya yung capsule, bibigyan ko kasi para matanggal kaagad yung kung ano man yung na inom niyang sa palayan or sa ano. Eh kaso yung ibon natin wala namang sign na uminom. Hindi lobo yung dibdib niya o yung butchi niya, kaya hindi agad ako nag-alala sa kanya noon. Akala ko talaga okay lang siya noon. So yun, marami talagang namamatay <laughs> sa maling akala yun. Tulad ng ano, ibon natin na yun. So yun, tanggapin na lang natin. So isasakay na lang natin ngayon is si Palawi at saka si Litar. So si Litar is isa yung butas, si Palawi naman is dalawa yung butas. So yun, wala na rin pag-asa, no bearing na rin. Pero isasakay pa rin, sasakay natin, sayang naman eh. At least kahit nung linggo may hinihintay tayo. Pero yung si Litar, isa pa lang ang butas, may pag-asa pa yun. Kaya ilalaban natin kaso hindi na natin isasali sa mga kategorya. Basta ikaklak lang natin siya sa linggo pagka dumarating, klak lang ng klak. Kung mabubutas naman siya, sakay lang ng sakay para wala tayong wala tayong isipin. Kumbaga at least susubukan natin yung ibon natin na Litar. So kasi yung Litar na yun is may pasok na lahi ni Dugyot. Yun yung Dugyot na yun. Yung Dugyot na yun, na original natin Dugyot is nabili ng taga Los Baños, Laguna. Yan. So hindi pa nga siya nakukuha until now, yun oh. Gustong gustong parisa ni Red Pepper. So yun. Yung nililipad natin na yun na si Litar is may pasok na Dugyot. Yun. Yun yung huli nating Dugyot na ibon, yun oh. Yun yung mga ibon natin lumilipad. Ah, hindi pa pala. Meron pa. Yung si Palawi pala na inilalaban natin is may lahi din Dugyot yun. Then yung dalawa dito na ina-out natin na blue bar na makinis at saka checkered na makinis, lahi pa rin yun ni Palawi, may pasok pa rin Dugyot. Yun na lang yung huli nating apat na ibon na may pasok na Dugyot. So yun. Rest, wala na. Wala na tayong mga Dugyot. Hindi na tayo gumamit ng Dugyot. So, ang ginagamit natin ngayong mga bloodline is yun nga, Black Victor, mga Victor Lim at saka Litar. Tsaka Jansen President. Yun ang mga ginagamit natin ngayon. Tsaka si Pandora. Yan. Talaga mga Abel, wala na tayong pag-asa. Tanggapin natin na wala na talaga si Jansen President. Wala na yung live natin. So, move on na lang tayo. Harapin natin yung mga ibon natin na nandito sa atin. Sila yung pagpukusan natin. Move on na lang tayo. Wala na tayong magagawa dyan. Kaya, ngayon, magsasakay naman ako ng BBC North. Kasi ngayon, may first training namin ngayon ng BBC, Concepcion Tarlac. Kasabay naman ng BBCM ng Concepcion Tarlac. So, sabay nga sila magre-release. So, dalawa ilalaban natin yung dalawang kapatid na Peter C. So, yun, abangan ninyo. Kaso hindi ko naman kasi maabangan bukas kasi nagtitinda ako. Baka yung anak ko na lang, bahala na lang siyang mag-video doon. So, yun, hintayin na lang natin bumaba ang mga